Magandang umaga po, Kapitana.
Magandang umaga naman. Ano bang may paglilingkod ko sa'yo?
Meron lang po sana akong gusto ilapit sa iyo, Kapitana.
O, parang may babae dyan sa inyo. Sino ba yan?
Eh,
Parang mag-aasawa ka na. Ano ba yan?
Hindi po, Kapitana. Yun po yung mga video po. Yan po yung makikita natin sa gitna ng video na yan. Yan po kasi yung kuha sa CCTV.
Oh.
Bali, yan po yung umpisa, Kapitana, ng paglapit sa akin ng babae.
Sino ba yung babae na yan?
Eh, yun nga po, Kapitana, yan po yung pinadala ni Mama tsaka ni Papa. Alam niyo naman po, dalawa lang po kami ng kapatid kong naiwan sa bahay dahil alam niyo naman po na nasa ibang bansa yung mga magulang namin.
Eh, oh. Ba't naman parang ang sweet-sweet naman sa'yo niyan?
Oo nga po, Kapitana eh.
Kailan pa ba yung babaeng yun dyan sa inyo?
Bali, yan po yung ano na yan, pinapunta po ng papa ko tsaka ng mama ko dyan sa bahay namin para nga po meron kaming makasama sa bahay.
Oh.
Bali, one week na po sa amin kasama yan. Eh, yung araw po na yan, wala po si ate, nagtrabaho po.
Ba't ganyan siya ka-sweet sa'yo?
Hindi nga po, Kapitana eh, kaya nga po gusto ko pong ireklamo sa inyo, Kapitana.
Oo. Mukhang may gusto sa'yo yan ah. Buti hindi mo naman pinatulan.
Hindi po nga po, Kapitana, kasi nga po naiilang nga rin po ako sa kanya, kaya nga po naitulak ko siya. Oh. Nagising po kasi ako niyan, Kapitana, na tumatabi po pala sa akin yan.
Ah,
Eh, naisipan ko pong i-review yung CCTV. Kaya doon ko nga po nalaman na meron po siyang gustong mangyari sa amin.
sa maikling panahon na nandyan yan, mukhang napamahal na sa'yo yan ah. Kilala ba ng mga magulang mo yan? Gano'n na nila kakilala yan?
Opo, matagal na nga po nilang kakilala yan. Simula po nung mga bata pa yung mga magulang ko, kakilala na po nila yan.
Ah, kaya yan ang dinala sa inyo kasi kilala nga ng mga magulang mo.
Opo, kaya nga po kampante-kampante sila mama at papa na kasama po namin yung tao na yan. Eh, ganyan na nga po ang ginagawa, oh. Bali, one week pa nga lang po na nasa amin yan. Para may gusto na po mangyari sa amin.
Dapat talaga masabi natin sa magulang mo yan, mapaalam yan.
Eh, yun nga po ang sinasabi sa akin nung tao na yan. Sabi niya po, huwag ko raw po sabihin sa papa ko, saka sa mama ko. Tapos kung may mangyari naman daw po sa amin, hindi naman daw po siya magsusumbong.
Mm.
Siya na lang daw po bahalang magtago.
O yun naman pala eh. Lalaki ka naman, babae naman siya oh. Mukhang makinis naman yung katawan niya, maganda naman siya. Ano pa bang gusto mo?
Yun nga po ang problema, Kapitana eh. Kaya nga po umiiwas ako sa kanya eh.
Ayun naman pala eh, ba't ka ba umiiwas? Parang siya naman ay may gusto, di ba?
Kaya nga po, Kapitana eh, ang problema nga po niya kasi, Kapitana, yan pong taong yan, matagal ko na rin pong kakilala.
Ayun naman pala eh, bakit ka umiiwas?
Yun nga po, Kapitana eh, kasi nga po, iniiwasan ko po talaga magalit si Papa kasi tingnan mo, umupo na nga po sa akin oh. Ang totoo po kasi niya, Kapitana, yan pong tao na nakikita niyo sa CCTV, eh, itsuhin ko po yan.
Sino ba yan? Ano? Tiyuhin mo? Ibig sabihin, bakla yan?
Opo. Opo, dati po kasi umalis po sa amin yan, macho pa po yan eh, ano, kaya nga po tinakbuhan ko siya, Kapitana oh.
Pero ang kinis-kinis niya oh.
Gago!